Usa lang sa minimum wage earner sa Jansan ang sales lady o ginahang si Alicia Taryao Sa ilahang pamilya, nga doon ay lima ka-miyembro. Dili mo ubos sa 400 pesos ang magastong konsumo sa tulok kakananan. anan na na siya, three meals na na siya, tipid na na siya ha. <laughs> tipid na na isda o gulay lang na ha. Gani kung kini-divide sa lima katao, anaa sa 80 pesos ang kaon sa pamahaw pa ni Udtuog Panihapon. Wala pa'y apil din hi ang merienda. Kung pang kaon lang, okay, pero napamang kay another needs. Mausab ang sitwasyon nilang Josefina Guillero. Ngabisan upat na lang sila nga membro sa pamilyang nagpuyo sa ilang panimalay, ang 350 pesos nga gasto nila sa kaon matag-adlaw, tinipid na matud pa alang kanila. Ang 64 pesos nga food budget matag membro dili paigo. Kaysa sudan pa lang namo, 100 naman ang matag kao namo. Sa buntag pa lang ha, kay dala balo na. Mukabot yung 300 300 kapin. Kahinumduman, nga unang gibutyag sa National Economic and Development Authority ko NEDA, nga dili makonsiderang food poor, ang usa ka individual kung dili anaa sa 64 pesos ang food budget matag-adlaw asa gibatikos kini sa pipila. Gani nagpagawas sabog statement ang NEDA kalabot sa 2023 full year official poverty statistics nga dili intended ang gikayong prescribed budget alang sa decent standard living kung pila ang dapat magasto sa pagkaon matag pamilya. In the heart of changing lives, kinisilay Zelabaho. Brigada News.